Hindi, hindi, hindi. Ang galing. Paano ko ginawa to? Para sa CapCut. Gawin natin. Let's go.
Siyempre, unang gagawin po natin yung pagpalit-palit ng mga item. Mag-split po muna tayo dyan. Tapos, burahin po natin yung di natin kailangan. Tapos po, abante po tayo. Stay lang po tayo dyan. Tapos, stop natin yung split. Then, abante po uli tayo. Pag nagpalit na ng item, stop po uli. Tapos po, split po uli tayo dyan. Then, yung nasa unahan po niyan, delete natin. Then, abante po uli tayo. Tigil po dyan, tapos split po natin. Tapos po yung soft drinks, pagpalitin lang po natin, hold natin, tapos drag natin dun sa harap yan, para nasa unahan yung soft drinks. Tapos po, abante po uli. Then, pag nagpalit na ng item po uli, split po uli tayo dyan. Then, yung nasa unahan, burahin po natin. Tapos po, same process po uli, gagawin natin sa iba. Basta make sure nyo lang po na yung item lang po ang makukuha. Pinas forward ko na po para mabilis tayo matapos. Kapag all goods na, make sure nyo lang po na magkakapantayan o magkakasukat. Pwede naman po gamitan nyo ng press lang yan. Next po natin, focus po tayo sa pagitan yan o yung may mga puting box na yan. Itap lang po natin yan kahit yung isang box lang. Kapag natap na po natin, dyan po tayo mapupunta. Hanapin po natin sa taas yung distortion. Tapos po, piliin po natin yung flashback na yan. Kahit naka-pro yan, piliin pa rin po natin yan. Mamaya nyo po malalaman kung paano natin magagamit yan kahit naka-pro. Then, adjust lang po natin yung bilog na yan sa baba. I-adjust lang po natin yan sa two point zero. Tapos po, nakikita nyo yung apply to all, itap po natin yan. Then, tap natin yung check. Yan mga lods, dahil itinap natin yung apply to all, nalagyan na lahat. Lahat ng may mga pagitan. Ayun nyo po malalaman kung kahit naka-pro yan, magagamit natin yan. Basta po iset up nyo yung screen record nyo. Tapos po, i-play lang po natin yan habang nag-screen record po yan. Matik na yan. Halimbawa po, nakapag-screen record na po tayo. Tap lang po natin yung plus sign sa gilid. Pupunta na po tayo sa ating gallery. Tapos po, kunin natin yung screen record natin. Then, itap po natin yung add one. Yan na po yung ating screen record na na-save. Tapos po, burahin po muna natin yung ginagawa natin kanina. Dahil yung screen record na po yung gagamitin natin. Tapos po, focus po tayo sa baba. Hanapin po natin sa baba yung aspect ratio. Itap po natin. Tapos po, piliin po natin yung nine point one six o yung may TikTok sign. Tapos po, isum lang po natin yung video natin dyan sa taas. Kapag goods na po tayo dyan, click uli natin yung plus sign sa gilid. Kuhanin po natin yung pinaka-video niyan. Tapos po, add po natin. Then, balik po tayo dun sa screen record natin kanina. Ibaba po natin gamit ang overlay. Itap lang po natin. Tapos po, focus po kayo sa baba. Hanapin po natin yung overlay.
Itap po natin. Ngayon nasa baba na po yan, drag po natin dun sa unahan. Lagay lang po muna natin dyan, tapos tap pa rin po natin yan para lumabas yung first layer. Focus po ulit tayo sa baba, hanapin po natin dyan yung mask. Itap po natin. Tapos po, piliin po natin dyan yung rectangle. Tapos po yung rectangle, itatapat natin dyan sa item na nagpapalit-palit. Iaayos lang natin yan mga lods para magpantay. Kapag goods na, hindi pa po tayo tapos dyan. Yung rectangle ay paliliitin natin para naman po kumpleto yung katawan ng mukhang taong yan na nasa gilid, para di halatang may rectangle. Nga po pala, huwag nyo kakalimutin galawin din yung arrow sa baba, yung dalawang arrow, para po di halatang may guhit yan o may pagitan para magpantay ang kulay. Kapag goods na po tayo dyan, tap po natin yung check. Tapos po, i-play po natin.
Hindi. Hindi, hindi. Eto. Tara, kape tayo.
Kapag all goods na po, ready to export na po natin. Nasundan po ba? Sana nasundan at sana nakatulong. At kung nakatulong, pakashare mo naman para makatulong din sa iba. At kung umabot ka sa videong ito, maraming salamat sa suporta mo. Paano mga Lods, salamat sa inyong panonood at thank you Lord!